Hello guys! Punta tayo ngayon sa ating pinagawang bahay sa gitna ng dagat. Titingnan natin kung yari na. Ayan guys, kasama namin ang aming doggy-doggy, ang best friend ng aking panganay na si Kuya Ringil. Ayan, kanyang doggy.
Naka talaga sa balikat ni Reniel, oh. Aso.
Nakaakbay pa. Laging kasama, ayaw magpaiwan.
Nakaakbay.
Ayan. Ilagay na namin sa lalagyan, eh, hindi pa rin mapakali.
Sige, malaglag ka dyan.
Gusto pa yatang magpayapos niyan, kaya ayaw tumigil. Mm.
Papayatos lang yan eh.
Pasakay po kami sa bangkang di motor. Ayan po, malapit na. Malapit na natin marating ang bahay sa gitna ng dagat. Ayan, dyan po nakatira si Alubi. Ayan na guys. Sa wakas, narating din natin guys.
<laughs> Tumalon agad.
Masyadong excited ang aming alaga oh. Nauna nang tumalon.
Nak, tsinelas ko nga, anak.
Ayan na guys, ang ating ginawang bahay oh.
Ayan na po ang ating pinagawang bahay.
Bahay kubo sa gitna ng dagat.
Oh.
Kailangan ano, laging mataas.
Okay na siya. May dingding na.
Para pagka lumalaki yung tubig, ay hindi naman umaapaw yung tulugan.
Gawa sa gitna ng dagat.
Pati yung mga gamit kapag ka mababa, pag umapaw yung tubig, ang yung mga gamit nawawala. Yan guys, ating pinagawa. Thank you Lord, natapos din. Kahit ganyan lang, laki pa rin ang gastos. Oh.
Kabilang yero nga lang nalagyan namin eh.
Ayan, may papag na.
Ayan na. Yung pinagawa kong papag. Oh, kasya lang siya oh.
Kunti na lang ang kalat, oh.
Ayos na rin. Hmm. Kaunti na lang yung kalat. <laughs>
Yari na, dalawang araw lang.
Oh, diba? Ang sarap na ng tulugan niya.
Tapos na. Tama lang ito, medyo mababa lang po dito sa amin gawa ng, ayan, oh.
Nagkapapag na.
May silong kasi gawa ng pag ang laki ng tubig. Apaw, kaya kailangan may papag.
Lalim ng silong. Kasi para po pag nataas ang tubig, hindi nababasa yung mga gamit o kaya yung tulugan niya.
Malaking bagay.